Mapagpalang umaga mga kasama. Na tayo po ngayon ay nandito sa ating kinalakihang lugar, ano po. Tayo po ay nasa Oriental Mindoro. So itong lugar pong ito na nakikita ninyo, ito po ay nasa Cabalwa. So papakita po natin yung buong harap ng dagat, ano. Ayan po. So makikita po ninyo dito, ito pong ating dagat, ano po. Tahimik yung ating dagat, ano, makikita ninyo. Ayan lang po yung alon. Ayan. O, ayan. So napapansin po ninyo, no, napakakalma ng ating ano ngayon. Ayan. Yan lang po yung alon natin ngayon. So makikita po ninyo ngayon yung tubig, napakalinaw. Ayan. Ayan po yung ating tubig ngayon dito po sa ating pinuntahang beach, ano. Ayan. So napakalinaw ng tubig ngayon at kampanteng-kampante yung ating dagat. Kalmang-kalma, no po. So ayan. So ganyan po kaganda yung ating lugar. So ito po yung gilid niya, no. Ayan. Doon po sa mga gustong pumunta at sa napakagandang lugar na to at napakamurang entrance, ano po. Sa halagang 20 pesos na entrance ng kada tao, makakapunta na po kayo dito, makakapag tampisaw na po kayo sa napakagandang dagat. Ito po, no. Ayan. Ayan. So reasonable din po yung kanilang mga cottage, ano. Ayan. Ayan po yung ating cottage. Ayan, ganyang kaganda, no. So meron namang mas medyo may presyo. Ayan. So depende po sa lugar at makakausap ninyong tao, ano. Ayan. So kung gusto po ninyo makapag-relax, Pwede po kayong pumunta dito. Napakamura lang po itong area na to. Pwede tayong mag-overnight, pwede tayong mag-camping dito, pwede po yung mga gathering. Ano po, yan. Ganyan po kaganda yung ating lugar. So ayan po. So maraming salamat po at God bless pong muli at lagi po tayo mag-iingat.